What's up, guys? Nandito kami kay Chester. Hindi, sige, promise ko na to. Pag nag-vlog ako bukas, popost ko na next week.
Next week, next week.
Oh, next week na ako.
Oh, next year.
Hindi, next week, next week.
Promise yun, ah.
Oh, promise yun. So, baka mainggit kayo guys sa mga ka-church namin dyan. Oh. Tito, say hi. Okay. Oh, guys, dasal muna kami. With aircon. I will sing of the goodness of God.
Ang puso kong ito ay para lang sa'yo. Everybody say.
Hi guys. It's exactly 4:33. Oh yeah. CJ, RB. Asan yung usok pangit na yun? <laughs> Say hi guys!
Hi!
Hey, nandito na tayo guys.
Hi guys for this video. Hi! Hello! Good morning! Good morning po sa inyo lahat.
So yun mga guys, mga gabo.
Oh, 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 wow, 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 oh, wow. Galing niya talaga.
United in Purpose.
Oh,
Good morning, Youth Ministry!
And
United in Purpose!
And are you guys ready?
Champion ka ba? Champion ka ba?
Oo, sa puso niya.
What if I told you that I've fallen?
Uy, uy, sana all!
Say hi!
Hindi ko matali. Hindi ko marinig. Sabi mo?
Jatwin.
Asan?
Shows how strong and Jesus was.
Jatwin. Ay, ang gwapo.
The weak lion also has So Mark tells us.
Yung ate lang hindi.
Ng Mark for today?
Freestyle, freestyle.
Freestyle! Freestyle naman. Ano po ang strategy ng look for today?
Watch, listen, and look.
What? Watch, listen, and look. <laughs> Naman yung John. Anong strategy ng John?
Confidential.
Confidential. Mystery. Uy, I like that. I like that. Okay. So, ibig natin dito yung ano, guys. Yan, ganun. Guys, no, ganun. Okay.
Say hi! Hi! Say hi! Ay, hindi pa.
Pero before, yan, explain muna natin yung picture afterwards.
Go, sis!
Hi, guys. Kasi parang kinukuha nila lahat ng pera tao nun kasi may...
Ah, macho daw siya.
So, kailangan pa rin natin ng guidance Lord. Para tulungan tayo, para mas makilala yung sarili natin.
Rough Sulit.
Parang si Matthew, sabi niya, sino ba ako?
Ginaganyan mo talaga.
Nasabi nung kawal nung generation nila.
Demerits ka, video to.
Go! S to the A to the R to the K! Who are we? Mark! Who are we? Mark! Mark sa karera sa amin ang corona! Laban na laban na! Laban na! Laban na! Let's go, Mark! Let's go, Mark!
Wow!
Na, ano masasabi mo sa kanila?
Wala, andyan kuya ko.
Andyan kuya niya.
Wala lang kay kuya.
Hindi, ano masasabi mo sa amin? Siyempre, kalaban mo kami.
Magaling, magaling, magaling.
Ah, magaling. Pero?
Pero magkakampi tayo lahat.
Ah, but last time sinabi mo, parang nagagalit.
Hindi, dati lang yan.
Ah, ay, nagbago na guys.
Magkakampi tayo dito, guys.
Let's go, yo! Yeah! Yeah!
Nagalit siya. Nagalit siya. Uy, nagagalit siya. Uy, ay, no.
Yeah! Youth Ministry, are you ready? I don't hear you!
Brother, they do not support us. Why is this called United if they don't support us, right? Right? Alright, once again. Are you ready? Thank you. Alright, before we start, we have a knock knock. Who's there? John! John! Pero yun lang, Charles, sino nga ba si John?
Di ba English ng John is there?
Ano ba yan? Ang dami niyang pinagagawa. What if? Kung meron tayong kwela, what if kagalingan naman? Alright, formation! Asabit! 1, 2, 3! Andyan ka na naman! Andyan ka, dyan ako, dyan tayo! Uwi na na kayo kasi panalo na kami!
Uwi na ako, uwi na ako. Uy, smile, smile, bro. Bro, smile. Oh, yung bida, oh. Tama!
Joke lang.
Ano masasabi niya? Siyempre, water break ngayon. Ano masasabi niya? Masaya? Hindi, masaya ba?
Masaya!
Sobrang saya. Oh, ikaw, ikaw! Uy, yung bida, yung bida! Bro, ano masasabi mo? Dito ka, dito. Baka copyright ako eh. Ito, interviewin kita. Okay lang. Oh.
Okay naman.
Anong masasabi mo sa mismong event natin? Masaya ba? Kasi ikaw ang bida natin, di ba, sir?
Yes!
Ito, dito ka, dito.
Yes!
Ito ang bida namin ngayon.
Tama.
Ano masasabi mo sa ginawang event ng mga ating committee?
Magaling naman yung mga performance nila.
Tapos?
Wala namang ano mali sa kanila. Nahirapan lang ako dun sa ano.
Saan?
Series namin dun sa mga yell namin.
Ikaw lang nahirapan. Oh, tapos sila hindi. Oh, very good. At least guys, meron na siyang testimony na masaya siya. So kaya kayo, pumunta na kayo dito at sumama sa amin. Amen? Amen! Di bale, magi-games na kami ngayon.
If hindi pa kayo nakapagpalit, magpalit na kayo.
Say hi!
Alright, listen ready. Okay.
Sabi ko hi! Ayo! Ayo!
Okay. So, pwede na po kayo mag-proceed sa Station 1. Station 1. Yung mga susi, OIC, pakitabi.
Let's go, let's go, let's go.
Ano yan, ano yan, ano yan? Ate, hindi ka kasali? Hindi rin pala siya kasali. Oh. Oh.
Strategy ng Mark!
Yellow. The best, yellow.
Hindi kailangan ng mabilis, kailangan lang synchronize. Game called Leap of Faith. Leap of Faith.
Basta ako guys, na-enjoy ko lang ang moment na nandito ako.
You should be Too fast!
Siyempre, as of now, siyempre kailangan sulitin ko with our youth.
Up, balik!
Ito, mukhang game to. Mukhang game din yung mga to.
Okay,
Oh my gosh! Na, paano niyan? Kami na una. Kami na una. Dito sa unang game. Okay, check natin mamaya. Mukhang mahirap yan, sir.
It is the hardest.
Nahuli sila guys, nahuli sila. Pero ayos lang yan. Kami din naman nauna pero nahuli din kami. Grabe, kahit ako, hindi ko alam eh. Hindi ko maintindihan.
Stretch, stretch, stretch. Ayan na yung color green.
O, di ba sa action niya matapos din sila.
Ang galing mo talaga, kuya!
I told ya!
Fourth station, everybody, everybody, everybody!
Ari? Ganyan talaga. Talagang stress na stress na sila guys. Oh.
Dito, ay, banda kayo dito, banda kayo dito!
Talagang konti na lang. Oh. Ngingiti yan, di ngingiti. Oh, oh, di ba? Sabay siya. Simangot ang ating kaibigan. Okay. Sige, talaga nagbubusit ang itsura.
Bruh. Mark, Mark! Kuya na, Kuya Gab! Ikaw na!
Blue, pink. Bruh. Pagkatapos kumuha ng letter, doon pa lang.
Isa dapat.
Pero yung kinuha niya, gamit kamay lang.
Okay, dito, dito! Okay, Mark! Mark! Mark!
Hey! Sige! Sige! Lago! Sige! <laughs> Let's go, Sin! Talagang. <laughs>
Aray ko.
8 members lang sila ha. Yung dalawa kukunin. Sa harina. Bawal hawakan.
Sige, Kati! Kati!
Go, Argwin! Go, Argwin!
Ulit. Kailangan makuha lahat ng letter.
Nakuha na lahat ng letter.
Okay. Sin! Ano, okay ka lang? Na, de bro, sino na una? Ah, pink, tapos sino pangalawa? Green? Yan. Tapos yung third kami. Third kami. Oh, ano masabi nyo?
Nakakapagod.
Oh, ikaw.
Wala, galing yung tumalon ah. Nakakapagod, pero masaya.
Our champion is color pink. First runner up is color yellow.
Sige, sige, sige. Airplane mo, airplane mo.
Hindi pinaglalaroan yung pagkain.
Oo, oo. <laughs> Guys, ayaw niya kumain, no?
Hindi pinaglalaroan yung pagkain.
Oh, konti lang. <laughs> <laughs> Oo nga, butol naman yun. Ay!
Ano naman gubo?
Ano naman?
Can you please bow our heads and close our eyes? Gusto ko lang na mag-pray tayong lahat na for guidance. Mag-share din siya ng kanyang istorya. Sino kaya yun? Ito, si Brother Chester Katanghal, life testimony.
When it comes to public speaking, since elementary, high school, pag-reporting, ayaw ni Kuya Chester na tumatayo sa harapan. Pero dahil sa goodness ni Lord sa akin, tatayo ako sa inyong harapan to share this to you.
Amen.
Kuya RV, anong gagawin dyan?
Sabi, Yahweh, Messiah, malulunod ako. Sabi niya, no, you just need to trust me. Eh di lumabas si Peter sa boat. Naglakad siya nung una.
Galit siya.
Full of faith siya. Kalunod ni Peter. Kasi ganun talaga. Panoorin mo yung The Chosen.
Hindi pinunit.
Tapos, sabi niya, hindi naglakad si Jesus. Papunta yung mga disciples na amazed sila kasi pinunta ni Jesus si Peter.
Perfection. Ay, tingin, bro.
And then, kinuha niya yung ano, kinuha
Wala ka na.
I'm reaching for your heart, Jesus.
Are you ready?
Yes.
Ready? Are you ready? Ay.
Sabi niyo.
Go!
Basic.
God's plan.
Basic.
Concentrate muna.
Basic. Tayo, tayo. Paano, paano, paano? Paano? Go, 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 go. Go lang, go lang. Nice one.
Sabi mo pag di maabot. Sige, go.
Sige. Sige, magmadali ka, magmadali ka, magmadali.
Ayan, nice.
Ang galing ko mag-advise, no?
Yan! Okay mo na, sige. Hulog! Ngayon naman, ikaw, umangat ka agad. Ano ka? Tumingin lang ang gano'n. Tumala. Ah! Last ball! Last ball! Last ball! Last ball for Mark. Let's go!
Panalo!
Okay.
Aray ko. Aray ko. Aray ko.
2 minutes. 23.
Mama, bilis. Na?
Baka tinatalo sila sa unang game.
Nanatalo sila. Oo. Okay, iyak na. Dito totoo nga.
What's up, guys? Faith over fear. Eh, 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 eh.
Ah, wait lang.
Amo, amo, amo. Punasan na pa, punasan na pa. Oh, oh. Eh!
Aray ko. Last na to mga boss. Mga gabo. Last na Prayer na lang and Let's enjoy.
Pasok natin yung mga ano. wala nang naiwan doon. Okay.
Lord, we thank you, Lord God. Lord, patawad po sa mga lahat ng mga nagawa naming mali.
2, 3, go! Youth Ministry! Spread, spread! 1, 2, 1, 2, 3!
Dapa siya, ah.
Alright, thank you so much. Congratulations! Clap for the Lord! Amen!
Sabi lang kayo ng hi na kay Guys, guys. 1, 2, 3, go! Ah, see you soon ba? Oh, sige, sorry, sorry. Ay, ang pangit pala pakinggan dyan. No? Ulit, ulit, ulit. Ang galing talaga ni Ate Gay. Ay, ano, see you soon, te. Ay, see you. See you again. Okay, 1, 2, 3, go! See you soon!
O sige, mag-swimming na kayo! Kala mo talaga.
Guys, guys, guys! Mag-shower muna kayo bago kayo pumunta ng pool!
Ang asim na yun ng pool.
Dahil kami, madiscipline na kami, magsha-shower kami. Yung mga yun kasi hindi. Oh. Sorry. Sabi kami maligo.
Video yan! Hi guys! Enjoy the team building. Thank you, Lord.
Hi everyone! Okay. <laughs> Success po ang team building natin. Kaya, ano pag ginagawa nyo? Punta kayo ngayon para mag-CSS, CSS next year. Sobrang saya nito, team building. Lagot! Bye-bye! Shout out nga pala kay Amalia!
May kisingit lang ako. Tagahawak pa ako. Cute ba ako?
Cute ka!
Na?
Oo, sobra.
Na, lagay mo doon kung tapos ka.
Ngayon lang ako nakakakulit ng camera na to. Medyo namamalipit ako eh, no? Babalik natin tong relo. Tapos pa to. Ay, puta! Cut, cut, cut. Nahulog! <laughs> Kaya Gab, sorry. Kaya Gab, sorry. Love you.
Yo, what's up guys? Yung mga gabo. It's 11:49, Thursday, September 4. Ikaw may kasalanan ka pala sa akin, nababagsak mo to ah. Kung mapapansin nyo, may plano ako. Tignan nyo siya magsalita. So, nagtatampo siya, napapansin ko rin naman yun kasi na-left out din naman ako. So, tignan natin kung anong gagawin ko. Let's go. Manda ka sa akin, boy.
Yung sumaloob ko eh, medyo nakatambay dapat ako dun.
Aray ko.
Taga-video daw ako guys ni Kerwin.
Guys, dito nagpaplano na kami. Kung makikita mo, tumuturo-turo kasi si RB.
Kevin. Shit, ang pogi.
Ayun, time lapse.
Yeah, Binidyo mo.
Time lapse.
Nakabidyo lahat yan.
O sige, mag-outro na talaga ako. What's up guys? This is Gabo and this is the first time ever na nandito kami sa event. Kaya ano pa hinihintay nyo? Please like, comment, share, and subscribe to my channel para lagi tayo masaya mga boss.
Like, comment, share!
Peace out mga boss.
Subscribe kayo kay... Subscribe!
Tumala!